Naman ng mga mangingisdang nagsuko ng mga floating shabu, kinilala. Sa detalye mga idol, makakasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Kilala ang pitungput limang mangingisda mula sa tatlong bayan sa Pangasinan na boluntaryong nagsuko ng mga sako ng shabu na kanilang natagpuang palutang-lutang karagatang sakop ng probinsya. Bilang gantimpala, tumanggap sila ng grocery items, cash assistance at sertipiko mula sa pamahalaang panlalawigan. Pinuri sila ng mga opisyal ng lalawigan at mga ahensyang sangkot sa kampanya kontra droga sa kanilang katapangan at malasakit sa komunidad. Ayon sa mga otoridad, nailigtas sa mga mangingisda ang kanilang mga bayan sa posibleng kapahamakan dulot ng iligal na droga. Matatandaan na noong singko hanggang otso ng Hunyo, nadiskubre at isinuko ng mga mangingisda ang mahigit isang libong pakete ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng apat na bilyong piso. Dumalo sa seremonya ang mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan, P D E A, P N P, Philippine Navy at Coast Guard. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.